Uh, yung language niya, language na naiintindihan ng kriminal. Nagdrawing siya nung kung bakit nagiging corrupt ang ibang pulis at militar. And he explained his systemic approach uh, to the drug problem na relate niya sa criminal enterprise at kung bakit ang tingin niya malapit na tayo maging narco state. Sa haba ng usapan namin ni Mayor pa siya noon, no, ni Mayor uh, Duterte, then naging presidente, wala po siyang binabanggit na papatayin niya or extrajudicial. Uh, yung language niya, language na naiintindihan ng kriminal. We all know that uh, from from different aspects, kahit dyan sa smuggling ng bigas, katabi ko siya nung <clears throat> tinawagan niya yung isang smuggler at sinabi niyang uh, ilabas mo yung bigas kung hindi papatayin kita. No? We, we understand the language. Ang point ko po, at that dinner, September twenty-nine, may picture pa kami, that's when I committed to him, pero sabi nga niya, hindi siya tatakbo, at sabi ko sa kanya, kaya tatakbo ka o hindi, uh, I will support you. Nagdrawing siya nung kung bakit nagiging corrupt ang ibang pulis at militar. And he explained his systemic approach uh, to the drug problem na relate niya sa criminal enterprise at kung bakit ang tingin niya malapit na tayo maging narco state. You can agree or disagree with that. But because sa Taguig, and may dalawa kaming barangay na naging uh, transshipment point, and there were very powerful people involved. So much so na pag nanghuli ang pulis, siya pa nakakasuhan. So long story short, doon nag-umpisa ang aming storya.